Hello mga kacharis! For today's video ay magsusundo ako ng anak ko. Siyempre, gagamit ako ng Focallure. Focallure. Take two. Hello mga kacharis! For today's video ay magsusundo ako ng anak ko sa school. Gagamitin ko tong Focallure. Ginusto mo yan, Ann. Kaya panindigan mo. Ulit. Ang dami ko ng take, ha. Fairness, ang ganda ng face ko. Take three. Hello mga kacharis, for today's video ay magsusundo ako ng anak ko. Siyempre, gagamitin ko yung Lip Care from Focallure. Ganito yung kanyang packaging mga kacharis. Tapos, ang kanyang laman naman is ganito siya. O, di ba mga kacharis, napaka-cute. Hmm. Ha? Ano nga ba? <laughs> If you have laban lang, Ann. Take four. Pero nakapaglagay na ako na <laughs> yung ano ko na lang, i-explain ko na lang kung anong shades, anong ano, yun na yun. Ano ba yan? Ano, ulit. Yung totoo na. Nasa utak ko na. Hello mga kacharis, for today's video ay magsusundo ako ng anak ko. Siyempre gagamitin ko tong poka. Sabi, pinagpapawisan na ako ah. Take five na ba? Okay. Hello mga kacharis, for today's video ay magsusundo ako ng anak ko sa school. Siyempre naman para hindi maging ano daw? Take six. Hello mga kacharis, for today's video ay magsusundo ako ng anak ko. Saan ko susunduin? Saan? <laughs> Ulit. Hello mga kacharis, for today's video ay susunduin ko yung anak ko sa school. Siyempre bago ako umalis ay gagamit ako ng Lip Care from Focallure. Nagamit ko na pala. Nalagay ko na kanina. Dapat hindi ko pa nilagay, di ba? Ah! Marunong! <laughs> Ako lang mag-isa dito sa bahay, grabe. Ang hirap mag-promote, alam niyo ba yun? Yung tipong gusto mo ng ano, gusto mo nang sumuko, pero wag, wag. <laughs> Nag-uumpisa ka pa lang eh. <laughs> <laughs> Alam mo, para akong ano, aning. Ako lang mag-isa dito. Nagpo-promote <laughs> pero hindi ko siya kabisado. <laughs> Last. Last talaga. Hello mga kacharis, for today's video ay magsusundo ako ng anak ko sa school. Ngayon ay, syempre para maging fresh tayo, fresh, fresh from the can. <laughs> Ayoko na mga kacharis. Ano na lang, next ano na lang. Siguro gagawa na lang ako ng ano, ng script. Alam nyo, sa totoo lang, <laughs> pag nag-ano talaga ako, pag nag, ano tawag doon, pag nagpo-promote, nandyan yung anak ko, tahimik sila. <laughs> Tapos, pag nag-take two, take three na ako, yun. Tata- <laughs> tatawa sila ng tatawa. Basta yun. <laughs> Bye-bye!